Gisukod ang katakos sa kapulisan sa pagresponde sa mga worst case scenario nga motumaw sa mga dagkong kalihukan, ilabi na ang umaabot nga eleksyon. Samtang nagpadala og singkwenta y uno ka mga pulis ang P R O seven didto sa Mindanao aron motabang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo.
Sa gipahigayong Civil Disturbance Management Competition sa Police Regional Office seven, gipakita sa mga C D M teams ang ilang katakos sa pagresponde sa mga panghitabo nga gikinahanglan ang ilang kahanas. Gilangkuban kini sa R H Q, Lapu-Lapu City Police, Cebu Provincial Police Office, R M F B ug Cebu City Police Office nga nagpakita silang kasnapi og systematic nga formation sa pagtubag sa krisis sa peace and order. Apil sa gipakita nila ang pagsulbad sa kagubot nga mugna sa mga tawo nga gihulagway nilang magdala og kasamok. Dinhi masukod ang ilang abilidad sa pagpahapsay sa kagubot, diin magamit usab nila ang maximum tolerance. Taliwa sa maayong lakin lang tanan, mipatigbabaw ang mananaog nga mao ang Cebu City Police Office, gisundan sa Lapu-Lapu City Police ug ang third placer mao ang R M F B.
Is to see to it that our personnel are ready. Ano, sabi nga ni Attorney Pobe, everybody must be ready uh, physically, emotionally, and mentally. Ano, sapagkat itong ating trabaho, eh, kailangan talaga matatag ang ating mga tao, bawat isa.
Kini ang inyo nakita ang performance sa gipahigayon nga Civil Disturbance Management Competition. Din gipakita karon sa ato ang kapulisan ang pagresponde nila sa worst case scenario nga posibleng motumaw sa maabot eleksyon. Samtang ipahigayon ang send-off sa singkwenta ka pulis gikan sa rehiyon nga moabag sa pagpatuman sa peace and order didto sa Mindanao, ilabi na sa Basilan diin sila madestino. Andam silang tanan, di lang sa peace and order implementation kundi apil na sa pagserbisyo isip Electoral Board kung gikinahanglan. Napaubos na sila sa training sa COMELEC alang sa naasoy tahas.
Ang magiging role nila doon sa Mindanao ay yung uh, Special uh, Election Board, no, na gaganap doon sa mga polling centers kung saan hindi supisyente yung mga teachers, no? And at the same time, kung hindi naman sila magagamit doon as S E B, uh, mako-convert sila into a peacekeeping unit.
Ang original namin na ano diyan, na plano is contingent ano sila area. Contingent uh, P N P sila dito sa Region seven. Pero kaso lang nangangailangan doon because of the peace and order conditions sa area, tama lang talaga na mararapat na sila doon kasi ready na sila eh.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.